The Sunshine City kung tawagin, ang Laoag ay salitang Ilocano na ang ibig sabihin ay liwanag. Hindi lang sa pangalan sinisikatan ng liwanag ang Laoag. July twenty fourteen nang ma-award ang lungsod na ito for Best Practices ng European Society for Quality Research sa bansang Belgium. First time daw ito sa Pilipinas.
It's the participation of the people. It's the people who has made it happen for Laoag City. It actually proves na ang governance here in uh, Laoag City is one, transparent. We are able to address all concerns.
Sa loob ng City Hall ay makikita ang Wall of Fame. Marami sa mga parangal na inani ng Laoag ay patungkol sa pagiging environmental nito. Sa katunayan, National Hall of Fame awardee na sila ng Gawad Pangulo sa Kapaligiran. Ang Laoag din ang twenty fourteen Cleanest, Safest and Greenest Component City sa Region one. Sa City Ordinance Number ninety-seven zero forty-three or Oplan Dalus Code, nakasaad ang ilang probisyon tulad ng bawal ang pagkakalat sa mga kalsada at plaza. Highlight din ng Oplan Dalus ang segregation of waste o paghihiwalay ng basura ayon sa uri nito. Simple lang ang sikreto sa segregation. Ang hindi pinaghiwalay na basura, hindi makokolekta. Sino ba naman ang gustong mangamoy ang paligid dahil sa nabubulok na basura? Kaya no choice sa mga residente kundi sumunod. Ang mga nakolektang basura naman, diretso sa landfill. Doon ay ginagawa silang pataba o hollow blocks. Proyekto ito ng kooperatibang binubuo ng mga empleyado ng City Hall.
When the city implements the Oplan Dalus Code, it has to give that support sa mga tao natin. I mean, to, to, to our residents, to our garbage generators. So they, they make sure na as much as possible mag-segregate tayo because meron na tayong landfill na yung segregated na waste na yan ay magiging pera.
two hundred eighty hanggang three hundred pesos ang benta sa isang sako ng fertilizer. eight fifty naman hanggang thirteen fifty ang isang piraso ng hollow block, depende sa laki.
Yung mga nangungontrata po dito, eh ini-encourage din po namin na sa amin na lang kumuha ng hollow blocks na gawa po dun sa mga basura po. Tapos yung mga fertilizer, yun din po yung binibigay namin sa aming mga farmers. At uh, nakakatuwa kasi uh, kahit yung mga farmers na nanggagaling ng Cagayan, kami po yung nagde-deliver sa kanila. So sabi nila maganda po yung uri ng fertilizer. Sabi ko naman po, eh, siguro naman po yung resulta ng aming mga harvest ang pinakamagandang patunay na po na okay yung aming naproproduce from our basura.
Ang mga barangay leader ang katuwang ng City Hall sa pagpapatupad ng disiplina.
Paniniwala ko you have to empower the barangay always in any uh, program or project. It's always the grassroots that you need to strengthen kasi kung nasa executive ka or legislative, you cannot be in all the eighty barangays in our case all at the same time.
Taon-taon nagpapaligsa ng walumpung barangay ng Laoag para masungkit ang titulong pinakamalinis at pinakaligtas. Ang nagwagi sa rural category, ang Barangay fifty-four B, Kamanggaan.
Tinatanim po namin sa boulevard, sa mga plant boxes po along the national highway, tsaka sa mga looban po ng mga kalsada po namin.
Ibinida sa amin ni Kapitan Anthony Agkawili ang seedling area sa gilid ng kanilang barangay hall. Dito nakatanim ang iba't ibang uri ng ornamental plants, gaya ng tanglad, daisy, ilang-ilang, yellow taps at San Francisco. Ang mga inaalagaang halaman ay ginagamit para sa beautification ng ipinagmamalaki nilang boulevard ng barangay.
Ito po taniman po ng saging dati, idle lands po ito. Napag-isipan po ng uh, barangay council dati, nung kagawad na po ako, na i-develop tong area po na ito para po makita po yung uh, kagandahan po ng Kamanggaan, para po mawala po yung mga bakanteng lote na pinagtatapunan po ng kung ano-ano.
Wala kang makikitang kalat sa kalsada. Daig pa ng mga residente rito ang mga taga Metro Manila. Alam nila ang waste segregation. Kulay asul para sa mga plastic, straw at styro. Kahel sa nabubulok, berde sa pwedeng i-recycle. Dilaw sa dapat itapon agad tulad ng diaper at napkin. Pula naman para sa mga toxic waste.
Dapat i-implement natin yan para po tuloy-tuloy po yung uh, pagkakuha po natin ng gantimpala sa Clean and Green po. Ano?
Proud din si Kapitan na zero crime rate ang kanyang barangay. Tatlong beses sa isang araw kung rumonda ang mga tanod. Ni hindi raw nila kailangan pagmultahin ang mga lumalabag sa ordinansa. Susunod daw ang mga tao kung disiplinado mismo ang mga namumuno. Leadership by example, kumbaga.
Mayroon po kaming unity, pagkakaisa po, tapos po yung uh, lingguhang paglilinis, tapos yung mga kapwa nating opisyal, ayun po, lingguhan po, may schedule po na regular yung mga tanod, yung mga N G Os po, regular din po na naglilinis ng mga yan sa barangay po natin.
Hindi lang sa kalinisan namumuhunan ng Laoag, pati na rin sa security. Ang totoo ay, bago mo malilinis ang isang lungsod ay kailangan maayos mo na ang peace and order. O sabi nga ni Mayor Duterte ng Davao City, kailangan mo na patinuin ang mga pulis. Yan din ang formula ng Laoag. Mahirap nga naman kung ang mga tagapagtupad ng batas ay mukhang unang pasaway.
Ang mindset niya, ano yan, pagdating ng a kinse, katapusan, swesweldo pa rin ako. Kahit di ako papasok, may mga ganyan-ganyan ang mindset nila. Parang kahit meron kang pinapagawa, hindi niya ginagawa, uh, andyan lang siya na parang kahit may nangyayaring krimen, wala siyang pakialam. Yun ang mga ano, naging mga iskalawags na yan, naging sakit ng ulo ko.
Ang ginawa ni Hepe, sa evaluation pa lang, pinahirapan na niya ang kanyang mga tauhan.
Kinausap ko rin sila. May mga nagbago, nakita kong nagtratrabaho na. Kasi pinahirapan ko rin eh. So, meron din kaming performance evaluation na rating. Diyan, bumabagsak sila, bumababa sila sa akin.
Nang tumino ang pag-uugali ng mga pulis ng lungsod, sunod-sunod nang ipinatupad ang programang pangkaligtasan. Isa riyan ang Community Assistance and Referral Team o Police Cart.
You will see around, meron itong police cart. Para siyang ano eh, para siyang yung that ordinary cart na ginagawang pagbentahan kunyari ng mga food. So nakakalipat-lipat yung mga police. Kung saan yung need, alam ng tao that they can lodge their complaints or even ask, not necessarily complaints, kahit yung magtatanong lang, meron silang pwedeng pagtanungan.
Ako kinireklamo.
Malaking tulong din ang paglalagay ng mga C C T V sapagkat namomonitor ng mga pulis sa tulong na rin ng civilian volunteers ang mga nangyayari sa kalye.
May mga nasusolve kami dahil sa tulong ng C C T V sa mga nabaril, uh, nasaksak, hit and run.
Meron din public address system ang Laoag. May pulis na nagsasalita at nagbibigay ng babala at naninita sa mga pasaway. Lagot ang hindi marunong tumawid sa tamang tawiran. Ang mga C C T V at public address system ng Laoag City, nasampulan ang grupong ito ng mga estudyanteng bakasyonista.
Doon sa may Capitol kanina, muntik kaming mahuli kasi bawal palang tumawid ng hindi sa ano, sa pedsing, sa pedestrian. So muntik kaming mahuli.
Nagsasagawa rin ng checkpoint ang mga pulis kasama ang mga barangay tanod tatlong beses sa isang araw.
We are basing our checkpoint kung anong nangyayari sa isang lugar. Ah, kaya dito, isang measure para ma-prevent ang krimen na nangyayari dito sa loob ng city.
Nagbunga naman ang programang pangkaayusan at pangkaligtasan ng Laoag dahil tumaas ng halos sa kalahati ang crime solution efficiency o yung agarang paglutas ng mga pulis sa isang krimen. Mula thirty-seven percent noong twenty thirteen, tumaas ito sa halos sixty-seven percent noong twenty fourteen. Bumaba naman ang average monthly crime rate mula sa tatlong daan noong twenty thirteen, ito ay nasa mahigit dalawang daan na lang noong twenty fourteen. Malaking bagay rin ang magandang ugnayan at samahan ng lungsod ng Laoag at mismong Kapitolyo ng Ilocos Norte.
Noon, hindi magkaintindihan yung dalawang pu, yung dalawang ama, ama nung uh, lalawigan at ama ng syudad. Hindi sila magkaintindihan. Ngayon, sabi nga ba, talagang women power talaga, tignan mo. Ang ganda ng synergy ni Mayor Seville and Governor Imee.
Gusto ko pong sabihin na ito ay isang partnership. Mataas po ang respeto namin sa aming uh, gobernador at mataas din po ang respeto namin sa isa't isa.
Suma total, ayon mismo kay Mayor Fariñas, nagbago ang pag-uugali ng mga Taga-Laoag. Nasa sistema na nila ang pagiging disiplinado. Sanay na sila sa maayos at malinis na kapaligiran.
Gusto ko maalala ang Laoag na isang lugar where the people are empowered. Uh, alam ng bawat isang kanilang karapatan. At saka, um, Isang munting lugar na nakakasabay sa mga pagbabago ng panahon, ngunit hindi kinakalimutan yung mga uh, kaugaliang ipinamana ng ating mga ninuno, lalong-lalo na yung respeto.
Habang umuunlad ang mga neighbors natin, tayo naman, yung mga awards natin, kung may awards nga, di ba? Award for the one of the dirtiest airports in the world, one of the... Nakakahiya naman, no? So, kung gamitin lang natin ang hiya, sana, sana maging motivation din yan.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.